Abay, pinakita nga ni S G A kung bakit siya ang favorite to win the M V P. Take over dito sa Lakers defense pero hindi nagpatalo sina Luka Doncic at nakipagtapatan na sinamahan pa ni Austin Reaves. LeBron naman parang truck dito at unstoppable talsik ang defender. Fourth quarter takeover ang ginawa si Isaiah Hartenstein talking trash matapos ng kanyang grabing defensive play. Referee dito mga idol pa-epal at wild calls ang ginawa na talaga namang sumira ng laban. Rematch ng Los Angeles Lakers at ng O K C Thunder. The last minute ay binago ng Lakers ang plano nila, pinalaro ang buong lineup. Revenge game ba ito ng O K C or the same result the last game? Well, start na agad tayo sa ating first quarter. Gaya ng last game ay ang shooting ng Lakers ay mainit agad. four for four sa three-pointers at gaya din ng huling laban nila, ito namang Thunder ay nakadikit lang din at si S G A na naman ang nanguna sa kanila. At dito ay nakuha niya na nga rin ang first free throw of the game niya. At kasabay din niya ng timeout nitong ang L A Lakers. And after the timeout, abay dito na nga umarangkada lalo ang opensa netong home team kung saan naging ten points na ang advantage nila. Pero ang three-pointers nga ng mga dayo dito ang bumubuhay sa kanila para nga makabalik sila sa laban. Ganda pa ng and one play dito ni Austin Reaves at hindi pa siya natapos dyan, ginawang highlight pa itong si S G A. Iwan sa crossover, another and one play, tough move. At talaga nga namang offensive masterclass ang ating napanood dito from both teams kung saan parehas nga silang mainit sa kanilang opensa at walang nagpapatalo dito mga idol si Luka Doncic. Nag-take over mode na nga rin dito, umabot na siya sa eleven points. Pangtapat nga yan sa fifteen points naman neto ni S G A sa ating buong first quarter. Pero tinapos ni Austin Reaves mga idol ang quarter na ito na may fifteen points din siya at tied ang ating score at forty-three points. Second quarter natin, hindi pa nga rin humupa ang opensa ng dalawang team at talagang palitan pa nga rin sila pero ang Thunder na nga dito ang may hawak ng kalamangan. Si LeBron inararo pang Thunder player dito, talsik. Pero bigla ngang sumikip dito ang Thunder defense. Pinwersa ang L A Lakers sa napakaraming turnovers at dito na sila lumamang by ten points mga idol, sixty-two to fifty-two. Timeout itong si Coach Redick. At matapos nga niyan, ang O K C Thunder nang nagkontrol ng labang ito at si Shai Gilgeous-Alexander mga idol ang nanguna nga dyan sa final minutes para nga sa kanilang team, sa kanilang opensa. And what a block pa nga dito ni Hartenstein sa poster dunk attempt na ito nga ni Dalton Knecht. Aba talaga nga namang tinrastok niya pa pagkatapos niyan. At sa ending nga ng ating first half mga idol, nagtala ng eighty points ito ngang O K C, ang L A Lakers seventy-two points, eight point lead para sa home team. Third quarter natin, bumagal na nga talagang opensa dito ng O K C Thunder dahil sa Lakers defense. Tapos si LeBron nabuhay ng opensa at quick five points ang kanyang ginawa, sinamahan pa ng nice defensive play. Tapos two points pa ni Jarred Vanderbilt. Timeout ng Thunder, two point game tayo, eighty-four to eighty-two. After timeout, abay hindi pa nga tapos si LeBron James at deep three-pointer ang kanyang ginawa. Ganon din itong si Luka Doncic. Lakers nang may hawak muli ng lamang dito.
At insane defense nga ang kanilang ginawa kung saan inalaw nga lang nila ang O K C Thunder offense sa ten points in ten minutes. Another timeout tuloy ang home team. At hanggang sa pagtatapos na nga ng ating third quarter, ang Lakers nang may hawak ng kalamangan dito. Pero one point game lamang tayo, ninety-eight to ninety-seven. Fourth quarter natin abay explosive start nga para sa Thunder kung saan nabawi nila ang lamang, pero LeBron James to the rescue at talagang nakipagsabayan dito sa kanilang opensa. At pagbalik ni Luka, sumali na rin siya mga idol, kaso biglang ineject ng referee nang dahil nakikipag-trash talkan nga sa fan at akala ng referee siyang sinasabihan ni Luka, ejected nga siya, hindi makapaniwala si LeBron at as hindi pa tapos ang referee, technical foul din kay Jarred Vanderbilt dahil stir down ang ginawa kay Caruso after the block. At dyan na nga nag-shift ang momentum mga idol kung saan tinake advantage siya ng O K C at tuluyan na nga silang lumayo dito sa L A Lakers at talagang hindi na nga nila hinayaang makabalik pang L A. Panalo nga sila dito mga idol.